Napagtanto mo ba na maaring tuluyang masira ang buhay ng ex mo magpakailanman dahil sa isang nakakabagbag damdaming katahimikan na iiwan siyang nakakalusot para humingi ng isa pang pagkakataon habang ikaw ay nagiging hindi mapipigil? Kung hindi mo ito gagawin ng tama, magsisisi ka ba sa lahat ng nangyari? Isipin mong umalis ka sa isang nakakapagod na relasyon, pakiramdam mo'y ikaw ang pinakamalaking talunan, at makalipas ang ilang buwan ay malalaman mong ikaw pala ang unti-unting nagkakabuwag. Hindi ba nakakagulat yon? Pero sandali, ngayong araw, tatalakayin natin ang hindi pinapagandaang katotohanan na lubos na binabago ang pananaw ng mga tao tungkol sa paghihiwalay. Ang saya na nandito ka, lalo na kung ito ang unang beses mong bumisita. Sabik na akong ikwento ito sa iyo. Sa totoo lang, medyo nababahala ako sa paglabas ng video na ito dahil alam kong ito ang uri na magbibigay sa iyo ng pag-asa. Para maging ganap na malinaw, ang layunin ko ay ibalik ka sa realidad kung saan ang iyong matibay na pundasyon ay pagmamahal sa sarili. Kailangan mo ng emosyonal na kalayaan, ang masiglang kakayahang gumawa ng mga desisyon ng walang hadlang, upang mabuhay ng walang limitasyon at tunay na pag-ibig. Hindi mo ba iniisip na makakatulong sa iyong paggaling ang paghihintay na bumalik ng nagmamakaawa ang isang tao? Ayos lang, napakaganda. Ang karamihan sa mga video ko, dahil hindi ko mahulaan ang hinaharap, ginawa ang mga ito para wasakin ang hindi makatotohanang pag-asang iyon. Nakakalupang katotohanan, kailangan mong tanggapin ang katotohanan na maraming dating karelasyon ang hindi na bumabalik. Kahit na bumalik sila, ang ilan sa kanila ay hindi sulit. Sila ay nakalalasong minahan na dapat mong iwasan para sa iyong sariling kalusugang pangkaisipan. Ngunit narito ang kabaligtaran na nasasaksihan ko araw-araw. Ang tula ay maaring paglingkuran ng katahimikan. Personal kong nasaksihan ang mga taong dumarating sa bahay ko ng lubos na nawalan ng pag-asa nang malaman ng masyadong huli kung ano ang kanilang itinapon. Totoo ito, ngunit halos mystical. Pakiramdam mong maliit ka, umalis ka ng may paniniwalang ang pagmamahal mo ay walang kabuluhan at sobra-sobra ang binigay mo habang sila'y nakatakas ng walang pinsala. Habang sila'y nag-i-enjoy ng husto, iniisip mo ang sarili mong parang tangang nasaktan ng puso sa isang pangit na pelikula na kumakamot para makabalik. Hindi totoo. Sana'y naintindihan mo kung gaano kadalas na nagpapalitan ng mga papel at kung paano sila pinipilit ng katahimikan na harapin ang puwang na iniwan mo. At ngayon, hihiwain natin ito sa seven pagbabagong asal na magbabalik ng iyong kapangyarihan, magpapahamak sa kanila, at lilikha ng buhay kung saan ikaw ang bida. Lahat ay hango sa isang kliyenteng nagbuhos ng kanyang kaluluwa. Hindi ito basta-bastang salita. Mga napatunayang epektibong taktika na pinagsasama ang agham mula sa mga kilalang institusyon tulad ng National Institute on Aging at Harvard, kasama ang mga nakakabagbag damdaming kwento at nakakagulat na estadistika.
Handa ka na bang magbago? Kung oo, i-type ang yes sa seksyon ng komento. Sama-sama, pasindihin natin ang apoy na yon. Unang gawi, matutong tumahimik ng lubusan. Hayaan ang katahimikan na magsalita ng mas malakas kaysa sa mga salita. Isipin mo ito. Tinalakay ka ng ex mo na parang huling naiisip, na para kang pumupuno lang sa isang puwang hanggang dumating ang mas mabuti. Ang katahimikan, gayunpaman, ito ay isang sandatang may alon-alon na epekto. Nakakagulat na estadistika. sixty-eight percent ng mga taong biglang nawalan ng relasyon ay nagpapahayag ng malalim na pagsisisi sa loob ng anim na buwan, ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa Journal of Personality and Social Psychology. Madalas na sanhi ng pagsisisi ang pagkawala ng isang bagay na dati nilang hindi pinapahalagahan. Parang naging tahimik ang buong mundo nila at saka ka biglang tumahimik o ang kawalan mo ng boses na ikinagulat sila. Isipin si Maria, sixty-seven anyos, na lumapit sa akin ng wasak ang loob matapos bumuwag ang fifteen taong kasal nila. Habang ang asawa niya ay lumalayo at hinahangad ang kalayaan, ibinigay niya rito ang lahat, luto ng paborito nitong pagkain at paghihikayat sa mga hangarin nito. Hindi niya ito pinansin noong tahimik siyang umalis. Ngunit makalipas ang ilang buwan, nang kausapin ko siya, inamin niya, Na-realize ko na ngayon walang makakapagmahal sa akin ng tulad niya. Parang nawala ang angkla ko. Si Maria? Siya ay namumulaklak habang siya ay nalunod sa pagsisisi. Pagtutulad, kung wala ang init mo, ang dugo nila ay nagiging putik at sila'y nahihirapang huminga. Ang presensya mo ay parang oxygen na kanilang hinihinga ng hindi nila namamalayan. Plano ng aksyon para bukas. Itigil agad ang lahat ng komunikasyon. Walang text, walang paninilip sa social media. Kung kinakailangan, i-block. Gamitin ang iyong telepono para mag-set ng thirty araw na timer na magpapaalala sa iyo na ang katahimikan ng aking kapangyarihan. Sumulat sa iyong journal tungkol sa mga bagay na namimiss mo sa sarili mo, hindi sa kanila. Panuurin ang mahika ng kawalan sa aksyon. Batas two. Mag-develop ng matatag na pagmamahal sa sarili. Tumingin sa loob bago lumayo. Alam mo ba na ayon sa pag-aaral mula sa Mayo Clinic, ang mababang pagpapahalaga sa sarili sa panahon ng paghihiwalay ay nagpapataas ng posibilidad na magkaroon ng matagalang depresyon ng forty-five percent. Sa kabilang banda, ang pagpraktis ng pagmamahal sa sarili pagkatapos ng paghihiwalay ay nagpapataas ng katatagan ng seventy percent na nagbabagong anyo sa mga biktima tungo sa mga panalo. Isinakripisyo mo ang lahat at hindi mo pinahalagahan ang sarili mo, at ganoon din ang ginawa nila sa'yo, isang mabagsik ngunit tumpak na refleksyon. Si Walter, sixty-five, ay lubos na pamilyar dito. Hindi niya pinansin ang mga babala at hinabol ang dati niyang kasintahan ng maraming taon hanggang sa bigla siyang hindi na kausapin nito. Siya ay lubos na nasaktan at pakiramdam niya ay isang kalimutang bagay. Ngunit nakabawi siya sa pamamagitan ng coaching na kinabibilangan ng mga therapy session, pang-araw-araw na pagpapatibay, at muling pagpapasigla ng mga hilig. Ngayon, lumundag tayo sa siya ang babaeng lihim na nag-uusap tungkol sa kanyang mga pinagsisihan sa kanilang mga karaniwang kakilala habang palihim na tinitingnan ang mga account niya. Naiintindihan ko na ngayon na siya ay ginto, sabi niya ng paikot. Gamit ang isang matingkad na paghahambing, ang puso mo ay parang kalawangin na bisagra na umuungol dahil sa pagpapabaya. Sa pamamagitan ng pagpapadulas nito ng pagmamahal sa sarili, nabubuksan nito sa walang katapusang mga posibilidad na hindi na nito pinapapasok ang mga iyon. Kung seryoso ka rito, mag-post ng malakas sa mga komento. Pahahalagahan ito ng hinaharap mong sarili. Plano ng aksyon para bukas. Ilista ang limang bagay na pinahahalagahan mo sa sarili mo pag gumising ka. Maligo o maglakad-lakad bilang ritual ng pag-aalaga sa sarili sa loob ng labinlimang minuto. Sabihin muli ito araw-araw. Ako ang una kong pinipili. Magtala sa isang journal para itala ang iyong progreso. Mapapansin mo ang pagbabago sa loob ng pitong araw. Biyasang three. Gamitin ang sakit ng puso bilang gasolina ng iyong pag-usbong. Nakakabigla ito. Ayon sa pananaliksik ng Blue Zones, eighty-two percent ng oras, ang pagsubok, tulad ng paghihiwalay, ay nagpapasiklab ng pag-unlad ng tao at nagreresulta sa mas mahaba at mas masayang buhay. Ang sakit ang makina, hindi ang iyong kalaban. Sa pamamagitan nito, lilipad ka. Kung wala ito, mananatili kang nakakulong. Pagkalipas ng forty taon, si Sylvia, seventy-two, ay nakaranas ng malupit na diborsyo. Mabilis na nakipag-date ang dati niyang asawa sa iba na nagparamdam sa kanya na parang hindi siya nakikita at walang halaga. Pero ang sakit na yon, yon ang nagbigay inspirasyon sa kanya na mag-yoga, magboluntaryo, at magsulat pa nga ng memoir.
Ngayon, siya na ang nag-a-apologize sa pamamagitan ng email na nagsasabing, "Hindi ko kailanman na-appreciate ang iyong lalim. Hindi ito mapapalitan." Isang paghahambing. Katulad ng sunog sa gubat, maaaring nakapipinsala ang sakit sa simula. Ngunit nakakatulong din ito upang alisin ang mga tuyong sanga para mas tumubo ng matangkad ang mga bagong yusbong kaysa dati. Plano ng aksyon para bukas. Banggitin ang isang bagay na masakit dahil sa paghihiwalay. Isakatuparan nito, sumali sa gym o kumuha ng leksyon. Magtakda ng layunin. Matututo ako ng isang bagong kasanayan bago matapos ang linggong ito. Tanggapin ang kirot dahil ito ang lumilikha ng iyong hindi mapapuksang sarili. Batas four. Putulin ang emosyonal na ugnayan at bawiin ang iyong sigla na parang mandirigma hindi kapani-paniwala. Ipinapakita ng pananaliksik ng Harvard na ang patuloy na emosyonal na koneksyon ay nagdudulot ng fifty percent pagtaas ng mga chemical na nagdudulot ng stress na nagpapabilis ng pagtanda. Ngunit ang pagputol sa mga ito, ibinalik nito ang balanse na madalas na nagpapasabik sa mga dating magkasintahan sa kung ano ang nawala sa kanila. Naalala mo ba ang kwento ni Maria? Mas lalo siyang lumalim pagkatapos ng pahinga. Tinanggal niya ang pagsunod sa lahat at nakatuon sa kanyang mga mahal sa buhay. Ang dati niyang karelasyon, pinahirapan siya ng mga alaala. Alam niyang ang lalim ng pagmamahal ni Maria ang kanyang kanlungan na ngayoy nawala na. Ang isang paghahambing ay parang ang iyong enerhiya ay tumutulo sa kanilang baso na parang tumutulong gripo. Harangan mo ito at panoorin kung paano lumalaki ang kanilang uhaw habang pinupuno mo ang sarili mong karagatan. Kung tumatagos ito sa iyo, i-type ang free. Basagin natin ang mga tanikala. Plano ng aksyon para bukas. Suriin ang iyong buhay. Tanggalin ang mga larawan at i-block ang mga numero. Ilipat ang enerhiya sa pamamagitan ng pagkuha ng libangan o pagtawag sa kaibigan. Ang motto ko para sa araw na ito ay, akin ang aking enerhiya. Damhin ang kalayaan sa loob ng fourteen na araw. Biyasang five. Baguhin ang pananaw mo sa kanila. Magkaroon ng mas malinaw na pananaw, tingnan mo sila muli. Ayon sa mga pag-aaral mula sa National Institute on Aging, seventy-five percent ng mga sumagot ang nagsasabing ang paglago pagkatapos ng hiwalay ay nagpapabuti ng kanilang empatya at kamalayan sa sarili sa pamamagitan ng pagbabago ng kanilang mga proseso sa utak. Ang pagbabagong ito sa loob. Ito ay sumisiklab at binabago ang paraan ng pagtingin ng mga tao, kasama na ang mga dating kapareha sa iyo. Nagbago si Walter nang maipakita ang kanyang halaga sa pamamagitan ng therapy. Nagsimulang romantikuhin siya ng dati niyang kapareha at magkwento sa mga kakilala tungkol sa espiritual na koneksyon na nawalan siya.
Kung ikukumpara, isa kang diamanteng hilaw. Kung pagandahin mo ang iyong sarili, ang iyong ningning ang magpapakita sa kanila ng kanilang pagkakamali. Plano ng aksyon para bukas. Subukan basahin ang The Power of Now o isa pang kabanata tungkol sa personal na pag-unlad. Tanungin mo ang sarili, paano ako lumago? Para sa pananagutan, mag-iwan ng komento. Paunlarin ang iyong panloob na liwanag. Pihasa six. Hayaan ang panahon na muling isulat ang kwento, yakapin ang distansya bilang tadhana. Ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa Psychological Science, sixty-one percent ng mga dating kapareha na pinagsisisihan ang kanilang desisyon na hinihimok ng pagbabalik tanaw ay nakikipag-ugnayan muli makalipas ang tatlo hanggang siyam na buwan matapos silang putulin ang ugnayan. Ang distansya ay isang twist sa kwento, hindi isang pamamaalam. Pagkatapos ng kanyang glow-up, sinubukan ng ex ni Sylvia na makipagbalik. Ngunit tumanggi siya at sumulong ng mag-isa. Siya, natatakot pa rin. Kung ikukumpara ang distansya sa alak na tumatagal, ang iyong halaga ay lumalago sa paglipas ng panahon na ginagawang isang hindi mapawiyang pangangailangan ang kanilang basta-bastang pagtikim. Plano ng aksyon para bukas. Gumawa ng sixty araw na pangako na walang pakikipag-ugnayan. Magtakda ng mga layunin para sa iyong oras. Magbiyahe, matuto ng isang kasanayan. Tandaan, ibinubunyag ng panahon ang katotohanan. Pinapagaling ako. Gawing hindi matatawaran ang pagbibigay prioridad sa sarili. Palaging piliin ang iyong sarili. Panghuli, ngunit hindi rin dapat kaligtaan. Ipinapakita ng pananaliksik mula sa Mayo Clinic na ang pagbibigay prioridad sa sarili pagkatapos ng isang hiwalay ay nagpapababa ng posibilidad ng pagbabalik sa dati ng eighty percent na nagbubukas ng pinto sa tunay na kasiyahan. Hindi ka kailanman pangalawa. Ang pinakamahalagang sandali sa lahat ng mga kwentong ito, Sylvia, Maria, Walter, ang sariling pagpili. Naramdaman ng mga dating kapareha ang sama ng loob, pero ang mga bida, nanalo pa rin sila. Pagtutulad, dapat ba nating isakripisyo ang reyna sa chessboard na siyang buhay? Matatalo ka. Kung ikaw ang magkorona sa sarili mo, tiyak na matatalo ang kalaban. Kung seryoso ka, i-type ang "Choose Me." Naghihintay sa'yo ang iyong kaharian. Narito ang pitong gawi na nagbabagong anyo sa katahimikan ng paghihiwalay tungo sa iyong superpower, gamit ang estadistika, agham, at mga tapat na salaysay upang ipakita ang iyong panimulang punto ay ang pakiramdam ng pagkalugi. Ngayon na meron ka ng mga kasangkapan, bumangon ka. Humuhupa ang sakit, pero ang iyong pag-unlad, Walang hanggan. Kung na-inspire ka nito, i-ring ang kampana para masiguro mong hindi ka mapag-iwanan, i-like ang button, mag-subscribe para sa mas maraming katotohanang magbabago ng buhay, mag-iwan ng komento kasama ang pinakamalaking natutunan mo at ibahagi ito sa isang nangangailangan. Maaaring mailigtas nito ang kanilang buhay. Tandaan na ikaw ang premyo hanggang sa susunod. Malaking halik. Sige na.